Magandang araw po sa ating lahat. Ang paksa kong ito ay para po sa ating mga kapatid na anti-Katoliko na sa kakatapos lang na Ash Wednesday. Dahil wala daw sa Biblia ang Ash Wednesday at bakit daw tayo nagpapahid ng abo sa ating mga noo dahil wala naman daw ito sa Biblia. Ang Ash Wednesday ay isang mahalagang araw para sa mga Katoliko dahil ito ay simula ng Kwaresma, isang panahon ng pagsisisi, panalangin at pag-aayuno. May tatlong bagay na dapat nating tandaan tungkol sa Ash Wednesday. Una, paggunita sa ating pagiging alikabok. Ang paglalagay ng abo sa noo at mababasa ito sa Genesis chapter three verse nineteen, sapagkat ikaw ay alabok at sa alabok ka babalik. Ito ay isang pagpapaalala na tayo ay mortal at dapat nating pahalagahan ang ating buhay. Pangalawa, pagsisisi sa ating mga kasalanan. Ang abo ay simbolo ng pagsisisi at pagdadalamhati. Ang pagtanggap ng abo ay isang paraan ng pagpapahayag ng ating pagsisisi sa ating mga kasalanan at pagnanais na magbago. Ikatlo, paghahanda para sa Pasko ng Pagkabuhay. Ang Kwaresma ay isang panahon ng paghahanda para sa Pasko ng Pagkabuhay, ang pagdiriwang ng muling pagkabuhay ni Jesus. Ang Ash Wednesday ay nagsisimula sa prosesong ito ng pagsisisi at pagbabago. Ang paggamit ng abo bilang simbolo ng pagsisisi ay matatagpuan sa Lumang Tipan. Halimbawa, sa Jonas chapter three verse six, ang mga tao sa Nineveh ay nagsuot ng sako at naglagay ng abo sa kanilang mga ulo bilang tanda ng kanilang pagsisisi. Ang paglalagay ng abo sa noo ay nagsimula sa simbahang Katoliko noong ikapitong siglo pa. Ang paglalagay ng abo sa noo ay isang tanda ng pagsisisi at pagdadalamhati sa Magisterium ng Simbahang Katoliko. Ang Catechism of the Catholic Church o C C C ay nagtuturo na ang Ash Wednesday ay isang araw ng pag-aayuno at pagpipigil sa pagkain ng karne. Ang Simbahang Katoliko ay nagtuturo na ang Ash Wednesday ay isang mahalagang araw para sa mga Katoliko upang magsimula ang isang panahon ng pagsisisi at pagbabago. Sa madaling salita, mga kapatid, ang Ash Wednesday ay isang mahalagang araw para sa aming mga Katoliko dahil ito ay isang paalala na tayo ay mortal at dapat nating pahalagahan ang ating buhay. Ito rin ay isang panahon ng pagsisisi sa ating mga kasalanan at paghahanda para sa Pasko ng Pagkabuhay. Maraming salamat po mga kapatid at sana ay may natutunan kayo sa aking uh, paksa ngayong araw.